Ituro ko ang sikretong teknik sa pagkabit ng gulong. Ito po, tali lang. Hindi na tayo gagamit ng plangka kasi nakakagasgas yan. Ito po, sundan nyo lang kung paano ikabit na hindi na tayo gagamit ng plangka. Yan po, idiin muna natin ang isang labi, malambot lang yan. Tapos papaikot natin yung tinali nating straw na yan sa mags. Yan, ipaikot natin sa loob. Tapos lagyan natin ng hawakan para hindi tayo mahirapan pagka hinila natin yan mamaya. Yan po, oh. Yan, tingnan natin. Yan, sundan nyo lang. Yan, pilipit lang natin yan. Tapos, yan, papakita natin. Didiin natin ng paa. Tapos, sabay ito hila ng straw na tali na hindi na tayo gagamit ng plangka para maprotektahan natin ang mga wheel mags ng ating customer, lalo na pag wala tayong tire changer machine. Yan oh, titingnan nyo po. Yan, unti-unti lang. Oh, di ba? Yan oh, malapit na. Ganyan lang po ang isa sa mga sikretong teknik na ibahagi ko sa inyo. Yan po, di ba? Maraming matuto dito sa mga ganitong teknik. Di ba? Oh, napakadali lang. Oh, matigas na gulong yan kasi 90